Hello! Ang gandang magtambay dito. Fresh air, malamig, mahangin. Tamang tambay lang. Maya uwi na kami ng alaga ko.
Oo.
Dumaan lang kami para makikain sa mga kasama ko kasi hindi ko po day off ngayon, nag-OT po ako. Mga kasama ko tulog. Ayan. Dami pong tambay dyan.
Nagpalaka ka, palakaon sige sa mga tinapay, mga biskwit.
Tambayan po namin dito. Tamang higa, tamang tulog. Kunti lang yung mga OFW ngayon. Siguro nag-beach yung iba. Dito po yung paligid. Maganda po. May mga tambay po dyan sa ilalim ng puno.
Starbucks ina, Starbucks na Starbucks.
Ocean. Tamang chichirya lang muna. May alas na rin kami. Uwi na kami ng alaga.
Aba ko gani, bakla ko sa gani di Hershey's bala mga kita mo tong Hershey's nga chocolate bala bala nga gina liquid bala oh, nga timplahon lang.
Sinama ko yung alaga ko dito sa tambayan namin. Ayan, palakad-lakad lang. Yung kasama ko, tulog-tulog.
Na bakla ko na sa.
Namiss ko yung mga kasama ko, kaya lumabas lang muna kami.
Oo, timplahon mo lang.
Mamaya uwi na ako.
Timplahon mo, butang mo mainit na tubig, tapos butang.
Mamamalengke na. At baka dumating na yung mga amo ko sa bahay.
Kita mo na sa mga ginhatag, ginpadala ni Inday Inday sa akon nga Hershey's.
Chocolate!
Nga sa galon na laman na amo na.
<laughs> Chichirya! Soft drinks.
Oo. Ah, timplahon niya lang.